Ano nga ba ang nilalang na to na bigla na lang lumutang mula sa kailaliman ng dagat? Mga kaibigan, ang video na to ay nakuha noong February 6 mula sa isang marine photographer sa Canary Island sa Spain. Ayon sa reports, ito raw ay isang abyssal anglerfish na tinatawag ring blackdevilfish. Ang nakakapagtaka dito ay bakit bigla na lang itong lumutang mula sa pinakailalim ng dagat na ayon pa nga sa ilang marine biologists ay ito raw ang kauna-unahang pagkakataon sa ating kasaysayan na may namataang blackdevilfish sa mababaw na parte ng karagatan. Ayon sa eksperto, ay may dalawang posibleng rason daw ang pangyayaring to. Una ay maaaring nagkaroon ng pagbabago sa deep ocean, pangalawa ay posible ring meron itong tinatakasang predator. Ayon naman sa ilang netizens, ay isa raw itong masamang senyales na may hindi magandang nangyayari sa ilalim ng ating karagatan, habang ang sinasabi naman ng iba ay simbolo raw ito na malapit nang lumutang mula sa dagat ang isang sea serpent demon mula sa Biblia na Leviathan. Ano sa tingin mo, kaibigan?